Salamat. Salamat, my friend Lynn, at sa lahat. Napaiyak ako ni <laughs> Lynn, maraming maraming salamat. Sobra. Sobrang naiyak talaga ako. Hindi ko kinaya. Dahil the time na na may mga bless ako, tumutulong. Pero hindi ko yun pinagsisihan dahil alam kong yun ang aking kapalaran. Salamat, my friend Lynn. Hindi ko kinaya. Yun talaga yung aking simulain dito sa YouTube. Na makatulong kahit na paano mula sa aking puso. Hindi ko iniisip yun na kahit na maghirap ako. Basta, yun ang aking layunin. So maraming maraming salamat. Ate Sol, maraming maraming salamat sa iyong suporta. Ma'am Edna, shout out. Maraming maraming salamat. Ate Elisa, maraming maraming salamat. At sa lahat ng mga sumusuporta sa sa YouTube ko, sa channel ko. Maraming salamat sa inyo. Pinaiyak ako ni Ma'am Lynn. <laughs> Salamat, my friend Len. Isa yun sa bliss sa akin. Yung mapaiyak ako ng isang tao. Sa kaligayahan ko. Yung mga nararamdaman ko, sobra. Pag naaalala ko. Marami din akong pinagdadaanan pero kaya. Dahil ako lang mag-isa. Maraming maraming salamat sa inyo. I love you all, guys. Maraming maraming salamat. And thank you so much. Salamat sa Diyos. At ito, unti-unting natutupad yung mga pangarap ko na sana lumago. So, maraming salamat sa inyong mga suporta, sa inyo lahat ng mga friends ko. Maraming maraming salamat. Pinaiyak ako ni my friend. <laughs> Di ko kinaya. Naalala ko lang yung mga mga pinagdadaanan ko. Kaya marami. Marami akong pinagdaanan sa buhay pero ito ako.
Nahirap na mahirap ako pero yung saloobin ko yung makatulong sa kapwa ko. Marami din nagko-comment na bago ko tulungan ng ibang tao, kailangan tulungan ko ang sarili ko. Alam ko po yun. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana'y patuloy niyo pong suportahan ang aking channel para lumago at yun po ang ating layunin. Maraming salamat. Ma'am Lynn, maraming salamat sa pagpaiyak mo sa akin. <laughs> Napaiyak mo ako. Maraming salamat. Sobra. Yung nararamdaman ko para akong para akong ano, nakaramdam ng lumamig yung buong <laughs> katawan ko. Minsan kasi may mga time na siyempre hindi lahat ng panahon ay malakas tayo. Pero promise ko. Salamat. Bye-bye. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag po natin kalimutan mag-subscribe. At siyempre, like and share. Thank you so much. Maraming maraming salamat. My friend Len, bye-bye. <laughs>